Kakaiba ang kanilang fern or pako kasi with a twist.
Hindi ko alam, dugay-dugay na sila.
Okay. Ang ganda no, grabe ang ganda dito. Oh. Kana bitaw broken hearted bitaw ka unya. Kana gipaasa lang bitaw ko sa tao so.
Pagdali na dere, pagdugay-dugay.
Talaga kay ready na ka.
Dili nag-share ko kay.
Iglulo. Dugay kay kainit kay mong ulo ha.
Kaya pang game.
Kabalo kung sinitabo sa mua.
Palungan mi dito.
Nagtulura mi diyaw sa ubos oh. Grabe kay tanawa gali gwapa kay kung ganina minahagar. Gwapa gyapon ko dili na. Kapoy kog tulod.
Light ina light na.
Atulura kano man.
Tulod siya sa sakyanan.
Kung beauty daon.
Iyundang ko pa ni Kuya.
Tungod lang sa imuha. Tulod lang ito. Gani ata maagi ya. Di naman matulod gyud, wala man sa nakarevolusyon good.
Natubo. Natubo.
Wala nakapanukad.
Natubo kagi natubo.
Wala sa nakapanukad ba. Pero mag-agi na ni, ah man ta maagi.
Natubo ta, natubo tagi.
Natubo ta agi.
Ah.
Kailangan ko kay nagbayad ko sa kuryente giatot.
Dugay kasi ning ka. Kabalo ka akong wala pa gyud subside akong high blood.
Dako ang kuryente. Dako ang kuryente.
Buti na lang andyan siya guys, nawala yung pagod ko. Love you, love.
Mo
Hi! Papasok na po kami dito. Welcome to Hamugaway ni Dodong Stan! Wala ka nahadlok atong lindol?
Wala man.
Wala kay siya.
Di ba kay kusog diri babaw?
Ano may tao diri ay? Sorry. Sabi na kung kamera tao din naman, tao din. So, tingnan mo guys, oh, marami dito mga magpapamilya na talaga nagpaparelax. Hello po sa inyo. May bawal ba makita sa video? Wala, okay lang.
Wala.
So, andyan sila. Baka kasi may makuha sa akin ba?
Hi,
Hi! Kamusta? Oh my God, lang kayo. Salamat na punta sa birthday ko, ha?
your number one fan.
Gusto niyo ba? Ma'am, kanang nag-vlog man gud mi ma'am ba nya kanang kulang ang pagkaon ma'am daghan man mi dani tulo ra mo na naka-reserve.
Ano natin?
Sir, kanang bisag isa ka bulalo lang sir. <laughs> Squatter kayo. So, tingnan niyo naman sila dito guys. So, very relaxing kasi yung ambience dito. Kaya kung gusto niyo pumunta dito, hindi ko sasabihin saan to. Ito lang yan sa may Mat-i, Claveria, Misamis Oriental. If you're going to Gingoog or basta pag napunta ka ng view deck or kaning saan yung ngalan?
Road.
Road, ha?
Road 9 5.
Road 955, madadaanan niyo to. Sa may gilid lang siya, left side or right side. Kung saan ka mo Okay ra mo, ma'am?
Yes, uy, pwede pa picture siya.
Kita magkangabisi ko, di ba? Nag-vlog ko galit ko picture picture. Joke lang. Joke lang.
Number one fan. Ah!
Ah! So, kinsa lugar number 2?
Kabalo siya, nadautan mo. Kabalo siya na.
1, 2, 3.
Thank you.
Yay!
Ay, sa ba nayabo ko sa pagkaping sa imong naong. Ay, magabay kita close.
Bastos nag eh.
Salot lang. Thank you for watching my videos. Sa Facebook ni mama para ma-block na ako.
Baka, ay, i-block ko. Birthday ba niya?
Miss Veroni, birthday ni mo! Ah! Wa may labot, tapos may birthday.
Samo kay
Birthday po niya, guys. At dahil dyan, may sorpresa kami sa'yo! Roll BTR. Ikaw, birthday mo, ikaw magpakaon sa mua.
Tangon sa dako.
Utang?
Mm.
Shout out sa mga palautang niya. <laughs> Happy birthday, Miss Veronica. I hope you're happy because this is going to be your last birthday.
Lo, grabe siya.
This year, next year na po. Ambisyosa po to. Dahil dyan, birthday mo ha. Tagay ko sa inyong bukog kay among butingan sa munggos.
Ana, paalam.
Takuha sa mong agtang mamoy. <laughs> Pila na madaging ni siya.
Lo, grabe kay ko eh.
Happy birthday sa kanya! Yay! Thank you for spending your time here at or in? Oh? Asa ba tayo? <laughs> Thank you for spending your time here at ba?
And out.
In. In ba talaga? In Hamuga. Bahala mo dyan, guys. Choose among the parenthesis na lang. Kilak-kilak sa pa.
Tanawa, nasuko siya kay.
Gwapa ko?
Oh, lulu, lulu.
Nakurot na ba kasama kayo?
Kau na dyan, ma'am. Happy birthday! Maraming maraming salamat!
Nata kaya tanaw.
Oh my God!
Happy na sa Ate Inday.
Kana bitaw broken hearted bitaw ka unya. Kana gipaasa lang bitaw ka sa tao, so para ma-relax ka. Halika dito, halika dito ka no. Dito mo maramdaman lahat ng mga hinagpis ng feelings ko sa iyo.
Wala, dili ni madalo na mga special person, mga
Yeah. Highly recommended to na ako nga if ever mapunta kayo ng Misamis Oriental or sa Cagayan de Oro, kung gusto niyo maka-feel ng ganito. Actually, marami naman talaga dito kasi ang Mindanao talaga when it comes to tourist spot like this, marami talagang ganito. Pero, syempre, ito ang napuntahan ko lang dito.
Yung mga drama na.
So, ito yung i-recommend ko kasi very relaxing. Hindi ko pa natikman yung kanilang food na i-serve sa atin, lalong-lalo na yung bulalo. Pero natikman ko yung kanilang banana chip itself. My God, one.
One.
-1. <laughs> Charot lang. Number one talaga siya. Very masarap. Di ba masarap yung ano, yung saging? Para sa mga mukhang unggoy dyan. <laughs> Ang sarap ng kanilang saging. Pero kakain na kami dito habang siniserve nila ang kanilang pagkain. Magkukwentuhan muna kami dito kasi napaganda dito. Parang gusto ko talagang gayahin tong function hall na may ganito. Ang ganda, no? Ingani na yung taatong suga. Ang amuha kay Ginoo ko nagawas-gawas pa mga wire, mga tape sa wire.
Oo.
Shut up kayo.
Kani din siya ingani, no?
Di ba napahipos sa nimo sa kuan?
No, kasi si Sir Dodo. Hi, nandito naman tayo. Kaming driver, sir. Kikapoy ka drive, sir. Grabe, Jasaan. Misamis Oriental to Claveria. Pila na siya ka biyahe, guys, pero giabot mig 4 hours. Kapito may gihuno. <laughs> Grabe yung sasakyan naming Lamborghini, giungot.
Pero at least safety atong biyahe.
At least, pero napil namo ang katsada o kabugnaw sa Claveria kay hinay kay mundagan, way aircon, so napil ginamo ang natural air condition.
So, ngayon, ipapakita muna namin sa inyo kung ano yung itsura ng buong ambience dito. So, I'll see you pag...
Dire dire din nasa sila spot dire nga pwede magpicture. Kita duha oo.
Ah, dito for family, friends, ganyan.
Mga bags, na yung mga bags.
Ito na nga yung ipapakita nga sana. Sige, diretso-diretso na lang nato.
Ay, diretso na lang eh.
Ang nakatsada pa gyud niya, ang ilang basurahan, murag bag.
Hindi na masura na.
Ano ni basurahan?
Souvenir ka na.
So, ganda, no? Parang gusto kong gawin ganito yung farm. Parang ano na lang siya, tourist spot na lang na ganito. Pero among i-serve dito kana mga ginamos, uyap. Kaya wala man may capital nga gagaya kay sir. Kay tsada mo kaya. Oh.
Dito mo sila, dito mo sila.
Dito tayo kano.
Ah. Ay ka na.
For family kasi to, eh, since I'm pregnant naman.
Oy.
So dito, alo. Kani, gusto niyo ng ganito. Hindi rin to sasabihin ni sir. Ano?
Okay na. 1, 2, 3.
Ah, kabuang.
Again. 1, 2, 3. Okay, anta.
Ang ganda, no? Grabe, ang ganda dito.
Okay na.
Oh.
1, 1, 2, 3.
Picture. Kailangan nating videohan to kasi bawat kanto dito sa kadako itong function hall kung ingani wala gibutang-butang.
Oo.
Butangan ingana ra di mong ipangbutang ha.
Para mo kuan siya.
Para pag naay magpictorial I have an idea now how to make this kind of shit. Naman tsada kayo. Ama kaninya nakuha no. Tsada jud kayo siya. Tapos ang iyang varnish nga gihimo murag high-end siya na varnish kay kasi now ang amuha ay ba't kuan?
Polyurethane.
Ha?
Polyurethane.
Polyurethane?
Polyurethane.
Polyurethane. Kaya ganito siya, na-retain talaga niya yung pagka ano niya, makintab, murag perminti siya bago.
Oo.
O sige ni mo nag-retouch dili.
Di, once a year.
Di ay, sana lagi kayo. Ingani na po ng akong bangko sa farm. Ala, ganito sana no, ang ganda. So dapat ang kaslon dito sa among function hall, dapat medyo nature lover.
Oo.
Kay bawal mo sa ingani nga formal formal.
Ibabora din sa
Saan na rin babuan? Pagsuroy?
ay ito ba ang sa tubo.
Natubo? Magkano isang set?
Murag tubo.
Sure, uy? Yawa. Barato ra kaayo. Pero na naman ko'y table, ingkurana na lang.
Ay.
Set, dili 2.5 ang set ani. No?
Tada pa kahimo pulido.
Ang problema manggod sa farm, ang inyo manggod, formal manggod ang panganhi dinhi kay mga on, mga sosyal. Sa farm manggod mga dito kay yawa-yawa man kay mga guba man ang mga kuan, nay mag-inom dito. Muna problema lang god.
Ang ako dili pulido ba?
Ah, sa natubo ra dili dapit kabakungan.
Babaw, tubo.
Ubawaw sa natubo di ay ni siya gi kuan.
Sada ng kawayan dito.
Ah, kay kani murag unsa ni ngalan nga kanang kawayan galing nga gahi?
O kana kana.
Kanang guod murag kuan na siya di ba?
Dadto na dito lagi nila.
Kay pukpukon man god kong kuan.
Oo.
Oh, 25 ra siya.
Hello po. Mura magub na ulit po sa ako agud kay Saba kay ko. Nagtawag sila sa ako so mo ni sila mga dato sa Los Banson. Taga Los Banson man ni sila.
Ang tag-iyas Pilipinas ka.
Ano apelyeda? Ay, tagiya sa Pilipinas ka, Ginoo ko. Kung mag-agto mo overview, makita ninyo ilahat tanan sa Pilipinas ka.
Against the light.
Oo. Utan kayo mga tag-iya sa Pilipinas ka, Ginoo ko, bayat. Grabe kasi sila company.
Taga Patters.
One. O, di ba?
Taga sa Patters.
Oh.
Charen.
Charen nga.
Imong ate.
Last week mo? Sabi din mo.
Tribor.
Jeriel! Ay, Giselle!
Giselle.
Ah, Giselle!
Mangod niya si Jeriel.
Giselle!
Hindi ba yun mga na si Jeriel?
Mangod na si Jeriel.
Ay, bandog na pamilya ko lang.
Oh, may mamang papa ni Jeriel.
Ay, hello po. Oh my God.
Ah, sige man mi dito kay
High school crush pa na ako inyong anak. Kaso namin naman siya.
Si Giselle.
Katugali.
Eh,
Sipog ka ni.
Oy, posible.
Dili ko eh. Isa ni siya sabay naka-bright sa una. Sa batch of ate.
Oh, mga basta stripper, mga bright yun na sila.
Oo.
Adi ay.
Tapos mga maayo kay mo Inglesera, mga kuan.
Yung Jeriel, si Jeriel, Jeriel. Oh, best English ito sila.
Oo.
Imo man yung vlog. Imo man yung vlog dili amo ah.
Oh, pugukon gini sila. Ako gid ang pinakamaayo sa amo nga grupo. Grabe ka pangupyara ni sa ako sa una. <laughs> Mga muna sila tinuod nga mga small but terrible. Gagmay sila pero dako kay mga utok, mga bright kini sila guys.
Mga bright sa una na mo.
From Los Banson. Oo.
Oh, mga bright yun sila nga ba?
Oo, muna sila mga ano. Pangilan kay ka sa inyo dali?
Dua.
Eldest.
Salo. Salo, di ba?
Eldest siya. Sunod nito.
Sa school magudong gipangutana man ko.
Sa school, 7 ra ko oy.
Si Jeriel
Pero bright mo kay.
Pwede may pakabag 7.
Ang iya di manghod
to ang
First
dayon mo'y manghod pa nato.
honorable mention to si Jeriel.
Ah, si Jeriel.
Gwapa pag yun. Pero mapangit ra magyapon na sila.
ay asa mo liwat.
Kana mga gwapa guys, mapangit man na sila pagdating ng panahon, pero kami mga pangit, pagahion mo pagayo.
Maintain. Maintain.
Muna ako, ang ganda ay lumilipas, ang pangit pinagtitibay ng panahon. Kumbaga bisag unsa ka tsada ang hamugawa, unsa ba na diya mga kuan kana, unsa ka tsada, kung abutan kita sa calamity, mapangit yun, pero kani mga pangit na daan. Pildihon jud ba pero ma'am, nay mo crispy pata diya ma.
Tubig ra lang.
<laughs> Dili gini sila dato kay tubig lang i-order din.
Hapit na, wa pa na-deliver.
Thank you so much for coming. I hope you enjoy and bye.
This is one of our favorite
Thank Maldita. Ah, favorite. Nakapila naman din ni ma'am.
Four?
Oh, buti pa sila. Kami first time namin diri kay hindi ko na mo afford. <laughs> Nakilimos naman na. Thank you so much! Nice meeting you again. Oh, namali pa ko pangalan. Basta kaila ko sila mga Estribor, mga bright kay na sila. Oo. Tapos, in regards ko sa yung anak nga gwapo ha. Ikakaiba ang kanilang fern or pako kasi with a twist.
Hindi ko alam, dugay-dugay na sila.